Hello, welcome back sa aking channel. At dahil nga ako ay bumili ng pangkilay ay itatry natin. Ito ah, oho. thirty-five pesos only. Marami na siyang pattern ng pangkilay. Ayan siya. Ginamit ko siya kahapon pero hindi pa ako sanay. Ngayon, hindi pa din. Kaya, subukan natin ngayon. Maghahanap tayo ng sakto sa aking kilay. Ito, ito, ito. Uh-huh. Hirap ng manipis ang kilay, ah. Ayun. Ay, mamaya. Pero bago iyon, ako muna ay maglalagay ng ujub ni Ma'am Rosmar. At ako'y nakalimot. Bali, tuwing umaga nga lang ako naglalagay nito. Pasensya na po, ako tuwing umaga ay ako'y sinisip. Siyempre, kuskus ng kuskus para gumanda lalo. Charis. Ngayon ako nananalamin ay, kaya ako din natin hindi yan. Balik, kaliligo ko nga laang at ako'y papasok sa trabaho. Ito ba ay aking kinukus? Ayun. Ah, saglit lang. By di at tayo maglalagay na nga ng ating pangkilay. Ito ang aking napili. Masyadong mahaba na ang kilay na ito ko nahirapan. Ayan. Hmm. Hirap hindi marunong ah. Tapos ang pangkilay na ito, ganito ang itsura. Tingnan niyo.
Tadan! Oho. Tapos ito ay, ang galing ko nga't na. Kailangan pang pihitin. Ayan, ganito. Tapos ikubukin ganito na. Ah. Kaya maglalagay na. Tignan natin kung maganda. Parang baka ako maging imang. Ayan. O ano, ano. O, di ba ga? Gumanda ang kilay ko. Kabila naman. Hindi makita sa masyado sa salamin. Uy, anong nangyari? Kubulak. Yan. Oh, ito na yung itsura ng kilay ko. Di ba ga, gumanda? Kabila naman. Di pantay ang kilay ko. Ay, ako nahihirapan. Nakakasura naman ito. Yan. Okay na. Hirap pala magkilay kahit may pattern. Okay na. Nadilim. Ano nangyayari? Gusto ko lang naman gumanda ang kilay ko.
Hmm. <laughs> Hindi pantay. Ganun. Hindi pantay. Eh, mag-alala, may pang-brush naman. May kasama din siyang brush. Ito, oh. Napataas itong kabila ay hay, kalislis. Ako late na. Yan. Maganda sana eh, kasi hindi pantay. Pwede na ito.
Pwede na ito.
Uh, practice, practice makes perfect nga, ika nga. Kaya practice, practice lang. Sa susunod ay gagaling din ako pagkikilay. <laughs> Kala niyo. Tama na muna, ayan at ako'y late na. May iba't ibang shape nga pala dito ng kilay. May manipis, may makapal. Hmm. Ay, ayun. Yung sa akin naman hindi ko matsimpuhan ko alam kilay ko dito. Manipis yung iba masyado. Oh. Ano masasabi niyo sa kilay ko? Di ba gumanda? Kahit di perfect ang gawa ko. Ako late na. <clears throat> Gagamitin nga natin ang Face Lady. Hmm. Lipstick muna tayo ng putol kong lipstick. Malambot pala ito eh. Ganda nga siya. Malambot na. Galing maputol. Hmm. At ganito nga lang po ang aking ayos. Araw-araw. No makeup. Lipstick lang po ako at kilay. May pulbo po ay wala. Okay. Thank you for watching. At dito na lang po ang aking video. Thank you for watching and God bless. Take care. Don't forget to subscribe, like, and comment. That's it. Good morning.